Unsay ngalan na?
Biyasong.
Biasong. Kamo na bahala unsay ngalan na mga guys, basta kay mao na among i lamas ana ron.
Kamot lang.
Sa langaw eh.
Saging kamuti ang among pagkaon. Serious nay.
Nga mga lagot mon.
Apin.
Hmm, tiyaman na ay. Nag-eat na sila, nag-eat. Nag-eat na. Paniudto na mo ni mga guys. Hmm, kamo nang bahala unsay tawag ninyo ani, sinugba nga karne unya gibutangan og pipino, cucumber.
Lagot man ni. Eh.
Na wa na nasuko nang isa kay gi anam nagkaon ang iyang ini-slice. Nga karne nga sinugba, sinuglaw mo kuno nga na ni.
Tupa to bang sundang? Bantay ka labay-labayan rin mo.
Bitaw. Uy, pamuga mo langaw, na langaw. Na lagong. Aptik po na itong dila mo, balitok aning kuan babasa na mayong sudan.
Ano ah? Karne na lang yo kung kita.
Ana, gikaraw-karaw na. Pero, pero lami gihapon na kay gikinamot man.
Kiki kumot-kumot.
Pukaw ra na imong nanay, naunsa man ang nakatuog naman na ng libon. Pukawa kay maniudto na. Pukawa, pukawa. Pukawa. Katuogin taon siya sa kainit sa panahon. Birada na.
Sen! Sino?
Kaon na mga guys, maniudto na. Basig ako mo'y di kakaon na ni ron.
Sige, picture picture na.
Na mga guys.
Mao ni taoy kinabuhi namo diri sa bukid. Ang nakarelate ani basin mao ra poy. <laughs> Mo like, mo comment, pero ay po ninyo i-scroll mga guys. Tanawa lang ninyo. Mao na ni mga guys. Paniudto namo. Thank you for watching.